Shout out pala sa mga gumawa ng aking souvenir, mga kasawi, t-shirt at saka pin na walang iba kundi kay Reclean Printing Services. So sa mga gustong magpagawa ng tarpaulin, invitation at iba pa, mga kasawi, ay all-in-one naman po sa kanilang lahat. PM lang po kayo sa kanilang page na andyan po sa taas ang kanilang page at nilagay ko po. Ayan, mga kasawi, sa gusto pong magpapagawa, mga kasawi. At syempre, mga kasawi, magta-topic na ulit tayo at balik topic tayo. Ano ang tatlong sign na wala nang nararamdaman sa'yo ang isang lalaki? Ayan. Ang unang sign natin, mga kasawi, ay hindi ka na niya kinakausap. Ayan. For example, mga kasawi, kung dati ang inyong relasyon at nag-uumpisa pa lang kayo, ay grabe yung pakipag-usap sa'yo ng isang lalaki. Umaga, tanghali, hapon, gabi, bago matulog, pakikipagkomunikasyon niya sa'yo, mga kasawi, at talagang hindi siya nawawala ng oras para sa'yo. So, ibig sabihin, andyan pa yung pagmamahal niya para sa'yo, mga kasawi. Pero kapag once ang isang lalaki ay wala nang pakiramdam eto sa'yo, ay hinahayaan ka na lang niya, halos hindi ka na niya kinakamusta sa buong araw. So, ang pangalawang sign, mga kasawi, ay wala na siyang oras na makasama ka. Ayan. Siyempre, ang isang lalaki kapag wala na itong feeling sa'yo or nararamdaman, alam niyo ba, parang baliwala ka na sa kanya, hinahayaan ka na lang niya kahit ano pa ang gawin niya sa'yo. At higit sa lahat, mga kasawi, alam niyo ba, kahit na ano ang sabi mo sa kanya, na pumunta kayo, magkita kayo, mag-date kayo kahit saan, ang lalaki ay gumagawa ito ng rason. Hindi ayaw na niya na makasama ka, at higit sa lahat, wala na siyang plano kung saan kayo mag-date, kung ano yung mga bagay na gagawin niyo sa monthsary niyo, at higit sa lahat ay hinahayaan ka na lang niya kahit ano pa ang sinasabi mo, pero hindi niya ito binabalidate dahil wala na siyang pakiramdam sa'yo at higit sa lahat, hinahayaan na lang niya kung ano ang mararamdaman mo para sa kanya at iniisip mo sa kanya. Kasi ganun yung mga kalalakihan kapag wala na itong pakiramdam sa isang babae, alam niyo ba, eto ay wala nang pakialam. Hindi ka na niya kinakamusta, hinahayaan ka lang talaga niya kahit ano ang gawin mo sa buong araw, mga kasawi. Tatlong sign, mga kasawi, ay hindi ka na niya sinasabihan ng I miss you at I love you. Alam niyo ba, ang isang lalaki kapag kamahal ka nito, alam mo, sa bawat araw, pagkagising mo pa lang, sasabihin niya sa'yo, "Hi mahal, kamusta ka na? Miss na miss na kita, I love you so much." Kasi pinaparamdam niya sa'yo kung gaano ka niya kamahal at pinaparamdam niya sa'yo na maramdaman mo ito para sa kanya. Kasi ganun ang lalaki kapag kamahal ka. Gagawin para lang maparamdam sa'yo na mahal ka niya. Kahit ito ay malayo, gagawa ito ng paraan kung paano niya matatawagan ka, kung paano ka niya machat-chat, kung paano ka niya mabibideo call. Kasi ganun yung mga kalalakihan, maglalaan ito ng oras para lang masabi niya sa'yo ang salitang I love you, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yan, mga girls. Kaya kapag ka ang isang lalaki ay madalang na ito at hindi na talaga ito nagsasabi pa sa'yo, tatandaan mo, isa lang yan. Ibig sabihin, wala na siyang pagmamahal pa sa'yo, mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan at mga kalalakihan na ganito ang relasyon, na nananamlay na, wala nang pakialam ang isang lalaki sa isang babae, alam niyo ba sa mga girls, lagi niyong tatandaan, huwag na huwag masyadong magtitiwala sa mga kalalakihan. Kasi alam niyo ba kung bakit minsan sa sobrang tiwala natin na hindi nila kaya na gawin ito para sa atin, alam niyo ba ang nangyayari, mga kasawi? Kabaliktaran ito, na kaya nila tayong palitan, na kaya nilang gawin to. Kasi wala na silang pakialam sa na mararamdaman natin. Bagkus ang pakiramdam nila ay okay lang ito kahit malaman mo na meron na silang babae. Kaya lagi niyong tatandaan, mga girls, na mahalin yung sarili natin. Huwag na huwag niyo nga hayaan na masaktan kayo ng sobra ng isang lalaki dahil minsan kapag ka nagiging tanga tayo sa pag-ibig, nawawala na tayo ng pagmamahal sa sarili natin dahil nabibigay na natin na sobra-sobra sa isang lalaki. So yun lang po yung mga kasabi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.